Magtuturok po tayo ng uh, iron sa ating mga bagong biik dahil uh, pangatlong araw na po na nila ngayong araw na to mula nung ipinanganak. Magandang araw po. Ngayon pong araw na to ay uh, magtuturok po tayo ng uh, iron sa ating mga bagong panganak na biik tatlong araw pagkalipas may panganak. Ang pagtuturok po ng iron sa ating mga alagang biik ay uh, makakaiwas po sila sa pagkakaroon ng iron deficiency o anemia. Ang anemia po kasi ay isang uh, kondisyon na sanhi ng kakulangan ng iron sa katawan na maaaring magdulot po sa kanila ng iba't ibang mga problema sa kanilang kalusugan tulad ng pagkapagod, pagkabahala at pagka, pagbawas ng resistensya sa kanilang katawan. Ang uh, isa pa po rito, ang isang bagay na uh, nakakaganda sa kanila ay yung maiwasan natin ang pagkabansot. Ang mga biik po na kakapanganak pa lamang ay may mataas na pangangailangan sa iron dahil sa kanilang mabilis na paglaki at uh, pagdevelop ng mga bagong selula sa katawan. Sa pamamagitan po ng uh, pagturok ng iron, maaaring mapunan ang kanilang pangangailangan sa nutrisyon at maiwasan ang anemia. Pero bago po natin gawin ito, ay kailangan po natin munang isangguni sa ating mga eksperto sa pag-aalaga ng baboy o kaya po ay tayo mismo ay mag-aral sa pag-aalaga ng baboy. Kung uh, hindi po tayo sanay sa ganitong uri ng pag-i-injection, ay kailangan po nating magtanong sa mga veterinaryo na malapit sa atin at para maturuan po tayo kung ano yung tamang dosage doon sa pagturok sa ating mga baboy. Ang uh, iron po kasi ay uh, tinatawag na sa pag-injection ay sa intramuscular injection po. Ang ibig pong sabihin nito, ito po ay ini-inject sa malamang parte ng mga biik tulad ng sa likod ng tenga or sa pigi. Doon po ito ini-inject. Yun po ay tawag ay intramuscular injection. Meron po kasing injection na tinatawag ay subcutaneous. Subcutaneous naman po ay tinuturok lang yon doon sa pagitan ng balat. At uh, kamukha po ng pag, uh, pag uh, purga, doon po nila ini-inject. Uh, kung tawagin po nila yon ay subcutaneous. Ang meron pong sapat na kaalaman sa pag-aalaga at uh, pagtatanong mula sa uh, eksperto ay mahalaga upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga biik. Isa pa rin pong uh, mahalaga ay iyong uh, inahing baboy, kailangan may sapat na iron sa kanilang katawan upang maipasa po ito sa kanilang mga biik sa pamamagitan ng gatas. Kung ang inahin po ay uh, may iron deficiency o anemia, uh, maaring hindi sapat ang iron na maipasa niya sa mga biik na maaring magdulot ng mga problema sa kalusugan ng ating mga biik. Sa pangkalahatan po, ang pagturok ng iron sa ating mga biik tatlong araw pagkapanganak ay isang preventive measure upang mapanatiling malusog ang mga ito at maiwasan ang mga komplikasyon na dulot ng iron deficiency. Ito ay isang bahagi na bahagi po ng ating pangangalaga sa kalusugan ng mga biik upang matiyak ang kanilang maayos na paglaki at pagunlad. Ito ay uh, iwas bansot po sa ating mga biik, kaya ito po ay kailangan kahit ito po ay mapa-native na biik or mapa-hybrid. So ito po ay talagang uh, kinakailangan para maiwasan natin ang pagkaroon ng pangit na kalusugan o masamang kalusugan ang ating mga biik. Ang pagturok po natin dito ay isang M L bawat biik. Kami po ay nagtuturok sa likod ng tenga, doon sa malamang ba, uh, parte ng likod ng tenga, doon po kami nagtuturok. one milliliter po ang uh, ginagamit natin dito sa ating mga native na baboy, native na biik. Ang tamang pag-aalaga po ng uh, mapa-native o mapa-hybrid na biik o baboy ay kailangan po nating matutunan dahil po hirap at ang uh, pera ang puhunan natin dito. Kaya ang tamang pag-aalaga ng baboy kailangan po nating matutunan.
O, sige po, maraming salamat po at sana po ay uh, kahit konti lang ay meron kayong konting natutunan dito sa ating munting video. At happy farming po sa inyong lahat.